Yeah, haha. Đi về Nakakalimutan mo na ang video. Baka lang po sa Kasi kinahin mo yung siya. Bakali! Oh, <laughs> tinig ka lang nila ka ang video. Yes, lang, oh. Kinahin niya? Kinahin. Oo, oh, lula ko nagdas ang mga buko. Ipo. Bitang kita sa camera na ginakain mo. <laughs> Mungaling. May ibigin siya. May siya.